Hindi na po makaalis yung kasama ko doon. Ayan, so bumaba na po siya. Sa sobra pong putik. Yung ano, yung wala pa pong nakalagay na abaka.
Nakaganto lang ako, ginawa ko content.
Ayan. Ayan, oh. Ito, base, ano, base?
Rim.
Hello, so good evening. Welcome to my vlog. So, ito po yung mga pinuntahan ko kanina. National Road po. So, tingnan nyo po ang National Road ng Vegaflor. So, makikita nyo po. Ito po yung concrete po sa Google Map. Pero, pag pinuntahan nyo po ng personal, pwede na punta ni Manang Palay. So, sana panoorin nyo. Let's go! Ayan, so meron pong gumagawa dito ng handicraft. Ayan. Ayan po. Ayan po yung mga ginagawa nila, oh. Ito parang base, ano? Parang base po siya, oh. Oh. Ayan po yung loob. Ayan, oh. Ayan po, oh. Abaka po. Mga iba pong ginagawa na nila.
Ay, bunso!
Ayan, madami.
Ay, hala ka.
Ayan. Ano?
Siguro, sir.
Takip po ata ito ng ano. Ayan. Magkano isang ganito paggawa nyo?
twenty-five po ang isa.
Yung finish na yon.
Oo.
twenty-five pesos po yung isang ganito. Lahat yan, twenty-five.
Hindi po. Ito po ay, ito sir, tatlong piraso.
thirty, tapos yan.
seventy. Tatlong piraso ito, sir.
Tatlong piraso, seventy.
Opo.
Ah, okay. Ayan.
Bunso!
Ayan, so, matyagaan lang ang paggawa pero kumikita ang kabuhayan. Ayan.
Sir, naihuhulog ko talaga yan. Hindi na ako nakakuha sir ng pang...
Ayan. Po, gumagawa na po siya. Oh.
Ako talagang ginawang content, sir.
Uh, uh, ayan.
Wala ko sir.
Tiyagaan lang sa paggawa.
Talaga lang, sir.
Ayan, maganda oh, parang base. Oh, nagkuha ng takip ng kaldero yung baby. Ayan.
Sir, naka-duty po.
Yung ano, yung wala pa pong nakalagay na abaka.
Nakaganto lang ako, ginawa ko content.
Ayan. Ayan oh. Ito base, ano, base?
Rim po yan.
Yung base nga, pagka ano, base na.
Yun ay
Ito yung frame po ng ano, yung katulad nung ano, ayan.
four three. Basic.
Ah, ayos din.
Baka hindi na
Finished product. Ito po yung finished product. Ayan.
Bukas na naman siya kukunin.
Ayan.
Nila.
Sino di?
Ayan.
Pangalan mo.
Dito po sila maghapon, kwentuhan.
Kwentuhan na habang nagbabasket.
Oo. Marites ano?
Saan tao?
Hindi naman.
Hindi naman.
Ay, hindi naman. Oo. Ayun. Ang dami. Po yung sinasabing concrete po, oh. Tingnan nyo naman po yung daanan dito. Ayan. Kung gaano kahirap. Consistent na po ang putik dito sa lugar na to. Ayan. Ang hirap po dito sa ano na to. Ito po yung isa sa concrete daw sa Google Map, pero hindi naman po concrete. Tingnan niyo po itong itsura. Pinakamagandang kalsadang na daanan ko sa buong buhay ko. Ayan. Tingnan niyo po yan, oh. Ayan, oh. Hanggang doon po yan sa taas. Napaka-consistent po ng putik dito. Ayan, dito po yan sa Vega Floor. Oh, ayun, matum-, matutumba na yung kasama ko dun, oh. Ayan. Grabe ang kalsada dito. Hindi na po makalis yung kasama ko dun. Ayan, so bumaba na po siya. Sa sobra pong putik. Ngayon, paparating na eleksyon, mga residente dito, mag-isip-isip na kayo. Ayan. Hmm. Grabe po. Ayan na po ang itsura ng motor. Grabe. Ah, ito po yung itsura ng pako. O, ano masasabi mo? <laughs> Ano masasabi mo sa daanan?
Ha? Ah, buti nga po walang putik.
<laughs> Buti na walang putik. <laughs> Ayan o. Nasiksik oh. Oh.